Alas sais trenta y siyete na po ng umaga.
Wow! Si Melo del Prado!
Yun.
Panalo!
Yung daw uh, bumagsak na ulan sa Quezon City, uh, kasi Quezon City yung uh, talagang mga binaha, mga kapuso, noong Sabado ay katumbas ng uh, ulan sa loob ng limang araw, ibinagsak sa loob ng isang oras. Eh, sabi po ng mga expert, ng, ng mga eksperto, mga kapuso. So alamin naman natin kay Chairman uh, Romando Artes kung ano na po ang mga pwede natin gawin para hindi po maulit yon. Meron na ba silang ginawa, mga kapuso? At uh, ano pang inaasahan natin sa mga darating na araw kung ganyan po ang magiging lagay po ng ating uh, panahon? Nasa linya po natin, Chairman Romando Artes. Ito na. Chairman, magandang umaga po. Hello, Chairman.
Magandang umaga po, Ka Melo, at sa inyong taga-subaybay.
Opo, opo. Ah, paliwanag nyo nga po muna sa amin. Baka may mga may mga ano na tayo, na, paliwanag na uh, malinaw kung bakit po nagkaganon sa Quezon City. Ang alam natin ang Quezon City, ito po yung pinakamataas sa Metro Manila eh, na lugar eh, Chairman. Opo.
Opo, totoo po yan. Pero ang nangyari po, base po sa datos ng aming rain monitoring system, particularly sa Science Garden sa Quezon City, ay one hundred five, um, millimeters po ang ibinagsak na ulan sa loob lamang ng isang oras. Yan po, kung titingnan niyo yung average ng Ondoy, four hundred fifty-five sa six hours. So nasa seventy-five lamang po, uh, per hour ang ibinagsak na Ondoy.
Mhm.
Kaya po kung makikita nyo, ang uh, pakalak-, mataas ang tubig sa karsada kasi po overwhelmed po yung ating drainage system, hindi po kaagad nailabas dahil hindi po design yung ating mga drainage system na tumanggap ng ganyang kalakas na buhos ng ulan. So, yan po ay, uh, I think, mga five days worth of rain na ibinagsak ng isang araw.
Mhm.
Kaya po, kita niyo po yung mga lugar na iba na traditionally hindi naman binabaha ay nagkaroon po ng tubig dahil lang po talaga sa sobrang lakas ng buhos ng ulan.
Opo. Oho. Opo. Chairman, ano po yun? Ah? Di ba yung weather system na umiiral nung Sabado, hindi naman po tungkol sa L P A, ano po? Ah, opo.
Wala po, habagat lamang po yun, ulan lamang po.
Habagat. Opo.
At yan nga po yung sinasabi ng ating Pangulo na talaga pong may climate change.
Mhm, mhm.
Epekto po ito ng climate change na kailangan naman po nating paghandaan talaga dahil mukhang mauulit po ito at mauulit yung mga ganyang occurrence.
Mhm. Yun.
Kita niyo naman po, um, napuruhan lang Quezon City.
Mhm. Opo.
Yung mga katabing bayan, wala pong ganoong pag-ulan na malakas or pagbaha.
Oho. Hmm.
Even Marikina, um, Caloocan, nakadikit lamang naman po ng Quezon City.
Opo.
Pero and yet wala kayong nakita or wala tayong nakitang malakas na pag-ulan.
Mm-hmm.
Talaga isolated and concentrated po sa Quezon City.
Opo.
So it Apa.
Sabi po ng sa, Chairman, excuse me po, sabi po ng PAGASA parang ano yan eh, localized thunderstorm ang nakadali sa Quezon City. Ganyan katinding ulan, oh.
Opo, lo- localized lamang po, concentrated nga sa Quezon City at extraordinary po talaga.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, makita niyo rin naman po siguro yung post ni Professor Mahar ng Project NOAH at sinasabi niya po rin na talagang extraordinary ito. Pero again, with the climate change po sa epekto nito, mukhang mauulit at mauulit.
Mm-hmm. Opo.
Kaya po kailangan po talagang paghandaan.
Opo, opo. Ang, yung mga, may mga lugar pati, alam na natin itong mga G Araneta na to, dati na yan, dat, da, dati na po yan eh, uh, na binabaha.
Oh, Maria Clara, opo.
Pero yung sa Katipunan, ah, opo, U P.
Katipunan, mataas po yan. U P, imagine niyo. May nakita nga po akong post, yung picture nung Ondoy at saka nito pong nakaraang, ah, pagbaha nitong localized thunderstorm nga po na ito. Mas malalim po yung tubig doon sa may isang portion ng U P kaysa po nung Ondoy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So talagang doon niyo po makikita na, um, napakalakas po talaga ng buhos ng ulan ng araw na yan.
Mm. Opo. Opo.
Apo.
So, ganito naman ang tanong natin, Chairman, dahil nabanggit nyo na yan tungkol sa climate change adaptation. Nabanggit din ni Professor Mahar Lagmar. Ano na po yung gagawin natin kung hindi naman yan ang first time at pwedeng maulit pa sa mga darating na panahon? Ano na po yung inyong uh, Mahar Lagmay? Opo. Uh, ano po yung ma ginawa nyo na since Saturday po hanggang ngayon, Chairman? Opo.
Well, unang-una po, nakikipag-coordinate tayo sa L G U. In fact, hanggang kahapon ng hapon ay magkausap po kami ni Mayor Joy. Unang-una po, yung kanilang drainage master plan, kailangan po naming, um, tingnan. Ah, nag-usap po kami para po yung mga ganitong klaseng ulan ay madaling makonvey, hindi po bumaha. At ganoon din po, nag-usap po kami na magtatayo po kami ng mga rain catchment.
Mm-hmm.
Yan po yung talagang panlaban dyan kasi hindi naman po kaagad mapapump out yan or mapapalabas sa mga major daluyan ng tubig kung ganyan kalakas.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ang solusyon po dyan na ginagawa po sa ibang bansa na sinimulan na rin naman po ni Mayor Joy ay yung rain catchment kung saan i-store muna po natin temporarily yung tubig baha or tubig ulan sa ilalim po ng lupa at pag tumigil po ang ulan ay tsaka natin unti-unting i-, um, i-drain papunta sa mga natural na daluyan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na-identify na po namin so far in sa Quezon City yung pong, um, ah, Amoranto Stadium.
Mm-hmm.
Di ba po may oval dyan, may bakante sa gitna.
Opo.
So pag-uusapan po namin, ah, inaayos lang po namin yung, ah, concept at initial na plano. Then nangako po ako sa kanya na in two weeks time I'll make a presentation po.
Opo.
At ganoon din po, nagpapa-identify pa po ako sa kanya na iba pang lugar like yung veterans na golf course, baka po pwede ring lagyan, yung mga ganun po.
Ayun.
Baka makiusap din po kami sa Ateneo, um, yung football field nila dito sa may harapan ng Katipunan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero yan po ay gagawin namin in consultation din po kala Professor Mahar at sa River Basin Commission at doon po sa D N R para ma-determine po yung efficiency.
Opo. Mm-hmm.
Kasi po, ah, itong mga rain catchment po na ganito ay kailangan sa medyo mababang lugar ilagay para po yung daloy ng tubig.
Opo. Opo.
Doon po mai-stack kasi ang tubig. So doon po namin hahanapan ng mga lugar kung saan pwedeng ilagay itong mga rain catchment po na ito.
Opo, opo. At uh, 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 siyempre, hin- pag uh, hinukay mo naman yung ilalim, maibabalik din sa dating itsura yung ibabaw. Ganun ba yun, uh, Chairman?
Opo, opo, ganun po yun. In fact, sa U S T nga po, nag-offer kami ng innovation na lalagyan po namin ng basement parking if ever, na magagamit nila, um, mga six to eight months in a year po.
Mm-hmm. Opo. Opo. Ang ang konsepto niyan, Chairman, eh habang uh, malakas ang ulat uh, para hindi naman buhawa sa uh, ibabaw, doon iipunin at uh, saka ipapump out.
Yun po.
Kasi sabi nyo nga kanina, hindi ka karaka-raka maipapump out mo yung tubig na yan. Saka mo ipapump out yan galing doon sa pinag-ipunan ng tubig sa ilalim. Ano po, Chairman?
Opo, opo, ganun nga po, um, Camila.
Opo. Oh, eh, ang tanong naman natin ngayon, eh gaano katagal ba ginagawa po yan?
Opo.
Kasi siyempre nandito na ang problema sa harap natin eh, Chairman.
Opo, ah, mga isang taon hanggang isang taon at kalahati lamang po dahil unang-una wala po yan sa karsada.
Mhm. Mhm.
So pwedeng magdalawang shifts po yung gumagawa if ever.
Mhm.
At yan naman po ay hindi kailangan kinisin na tulad ng bahay or ng building. Ah, basically structure po lang ito, biga, ah, pundasyon, tapos yung pinakapader na mag-hold po ng tubig.
Mhm. Opo.
So, ah, I think mas madali po itong gawin kaysa sa kung nasa karsada dahil nasa pribadong lote naman po at, um, yun nga po, pwedeng magtrabaho ng dalawang shifts.
Mhm. Mhm.
Like, um, may agreement na po kami in principle ng P S C, yung pong sa baseball court po nila sa Rizal Memorial.
Ah, yan po, magsaserve, masaserve niyan po yung Taft Avenue. Yung mga ganun po.
Opo.
Um, mabilis naman po. Mabilis naman po ito gawin.
Opo. At uh, kasama na ba sa budget nyo para ngayon taon yan? O sa sunod na taon na budget po yan, Chairman? Sinong gagastos pala niyan?
Nag, nag-usap po kami ni Secretary Mina.
Opo.
Meron po na kaming na-identify na initial na pondo para po makapag-pilot ng dalawa hanggang tatlong areas.
Aha. Mm-hmm.
Ah, kasama na po dyan yung Camp Aguinaldo, ah, Raha Sulaiman, um, yan po yung P S C, baka isama po namin.
Mm-hmm.
At sabi naman po niya kung talagang magiging ma-, marami kami ma-identify ay tutulungan niya po kami na maghanap po ng pondo para ma-fund po itong ganitong proyekto.
Opo. Teka muna, uh, ihabol ko po yung uh, river dike doon sa Tulyahan. Kanino, sino po pong, sino pong gagalaw doon para maibalik po sa ayos yon? Sa inyo ba yon, Chairman? Sa North Fairview?
Ay wala po kaming ganyang infrastructure project po na medyo malaki po yan, eh, hindi po sa amin.
Aha. Aha. Opo, nag, nagiba eh doon sa may North Fairview. Nagiba.
Opo, mga minor repairs lang po ang sa amin.
Aha. Aha.
So, more likely po D P W H po ang magre-repair po niyan.
Opo, sige po. Chairman, salamat po sa panahon at sa paliwanag. Magandang umaga po sa inyo.